Welcome to my vlog, guys. Uh, for today's video guys, um, nandito po pala ako sa paaralan guys kasi nga nasali tayo sa Tarabasa. Yung Tarabasa guys, ngayon lang to dito sa amin na na mayroong Tarabasa guys. Noon kasi guys, doon lang sa ano, sa Luzon. So ngayon, pasalamat ako guys kasi nasali ako, nasali ako sa Tarabasa. Actually guys, uh, nung pag ano, nung pag-orient guys, hindi ako nasali kasi nga wala sa panga-, wala yung pangalan ko. Marami kami, wala, uh, hindi sana pwede kami masali kasi nga guys, yung Tarabasa is para, para sa mga batang hindi pa masyado marunong magbasa. Nung malapit nang mag-start guys, nag-send sa G C namin yung aming guro na, ay guro ng advisor ng aking anak na, na dapat daw, ano, yung, nasali yung pangalan ko, dapat daw mag-update ako sa pangalan ko. Kasi nga hindi daw pwed-, hindi na daw ma-, ma-, ma-air sa system nila yung mga pangalan. So, so ngayon guys, nandito kami sa labas, ah, dito sa harap ng stage kasi nga yung room eh nag-ano na ng mga yung mga guro, naglinis na sila sa kanilang classroom, nag, nag, nag ano na sila, nagpintura na sila. Tas next week guys, parang ano na, magbrigada na. So sali na yung mga parents maglinis sa, sa every room guys. Ngayon guys, ang pasok namin guys, nagiging whole day siya. Kasi nga para ma, diba malapit nang mag-start yung klase. So kailangan matapos namin to bago mag-start ang klase. Yun nga guys. Then after ano, mag-start kami sa umaga, eight thirty. So bago mag eight thirty, nandun na kami sa school. Then tas pag lunch guys, nag ano kami, nagbaon na lang kami para para hindi na kami uuwi kasi nga para hindi na, para makatipid ng pamasahe. Pag naglalakad, mahirap, may, mainit na guys pag maglalakad. Eh, yung anak ko ayaw maglakad. So nagbaon na lang kami guys. Then sa hapon, one, mag-start ang klase one until four P M. So wait kami four P M na sa hapon. Masaya din ang anak ko guys kasi nga na, gusto niya, gusto rin ng anak ko na mag, mag-aaral sa school. Ay, nababagot na rin siya sa bahay.
Nagsawa na siya sa bahay guys. Na-miss na niya mag-aral kaya nagpapasalamat ako. Nagpapasalamat talaga ako ng sobra. Kasi malaking tulong din to guys na may parang may summer class guys para sa anak ko. Kasi nga na naboboard na siya sa bahay. So, yun guys. Dito guys, kumain na kami. Egg lang ang aming ulam guys. Scrambled egg lang.
Ulo ko para. Ako ra, ako ra. Hindi pa masing. Hindi pa sa tulong hawas eh. Pao. Palit ang mga.
Hmm.
Wala ko na. Eh.
Itlog. Mm. Mm. Alam nyo guys, kahapon guys, nagdala ako ng unan. Kahapon. Kasi nga, inaantok ako niya. Isang oras pa ang, ang ano namin, yung vacant namin after mag-lunch. So, ah, grabe ang antok ko dyan. Tapos, hindi pala, hindi ko nagamit kasi guys, doon kami nagkumain sa, ano, sa waiting shed. Nya, hindi naman ako inantok doon. Yang classroom na yan guys, pag, pag dyan ka, ano, naka-standby guys, sobrang nakakaantok talaga dyan. And that's all for today guys. Thank you for watching.